Gutom na siya. Oh, gutom. Kain. Gutom. Grabe ah. Tubig, lagyan mo tubig. Baka yung collar niya. Haplos mo ulo mo, haplos mo. <laughs> Kurt, ngayon lang namin nahawakan. May number pala tsaka pangalan yung collar niya. So, tinatry namin tawagan yung number. Hindi, wala pa sumasagot. Kurt! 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 Ay, si Kurt! Uy, gusto niya yung, ano? Natawag na yung pangalan niya. Kurt! Oo, uwi ka na, uwi na. Oo, adapt ka na muna, no? Aalis ka na dito. Ha? Aalis ka na dito. Oo, alis ka na dito. Sure na po kayong hindi nyo na.
Padaanan ko, ma'am, dyan sa, ano pangalan po nung company, ay, nung...
Ngayon na po.
Eternal Peace po. Eternal Peace. Dati siyang Opo, opo.
Pwede ko yung i-google?
Dati po siyang El Retiro. Ngayon Eternal Peace na po siya.
Eternal Peace.
Opo.
Opo. Maraming salamat po sa call, ha. Pero ma'am, baka lang po may makita pa kayong isang itim kapatid po niyan.
Opo. Opo, sige.
May picture ka mo.
Kung may picture ka, pwede ko i-post.
Pwede naman namin i-post kasi Kurt.
Hawakan ko sa batok.
Kurt. Meron din.
Mag-gloves pa ba ako?
Parang mas mahirap pa kasi ang payat niya.
Ang daming pusa sa kabila. Napakain niyo na?
Hindi pa.
Ito nga po inuna namin eh.
Meron doon nga doon puting nakakaawa, puro muta na siya. Maliit, ang liit.
Kurt.
Walang nag-ano na
Ayan, asan? Asan yung ano, cage?
Ayan. Cage na natin.
Wala.
Tayo mo, be.
Bigay mo na lang yung pagkain.
Patayo, patayo.
Yan.
Ayan.
1, 2, 3. Up. Up. On.
Bigyan mo na lang ng pagkain.
Gutom na siya. Oo, diyan ka.
Sayang, diretso sana tayo kay Brett.
Small, ano? Kasi takot din ako. Dapat paparescue ko siya. So, tapos nakita ko nga yung mga pusa dito, ang dami. Tapos siya ito, pangalawang balik namin dito sa sementeryo para mag-feeding. Nakita namin siya.
Wait! Hintayin mo yung amo mo.
Hello, Kurt. Kurt. Tara.
Baka
Grabe, 6 months na pala. No? Kalahating taon na.
6 months?
Kalahating taon.
Nakita ko kaagad eh. Sabi ko nga.
Kurt. Kurt. Kurt.
Oh, Kurt.
Ngayon lang kasi nakukunin ko, doon lang din nila hinawakan.
Doon na namin nahawakan eh.
Baka, oh, hindi mo pahawak ko?
Hindi.
Tumatakbo siya.
Ngayon lang namin nahawakan.
Nakatakot ka rin.
Kailan kukunin.
Ipapasok ko na lang po siya sa loob. Tapos, buksan ko na lang.
Ah, okay.
Kahit kalmutin niyo na.
Grabe, 6 months.
Christmas na walang kain.
Oo, tignan mo naman itsura niya. Eh, nung nakita ko na pinost nila,
<laughs> Sakto eh.
Nasa ibang bansa kasi ako.
Na last minute pa siya eh.
Na last minute ka? Wala kami daw.
Hindi na kasi ko kakagat kung maano ng owner ko.
Tsaka mahalaga nandiyan na siya sa loob. <laughs>
Hindi, nasa loob naman.
Hindi na siya makalabas.